D I Y Motoblog. Kaya good day mga kamotoblog, no, mag Ali lumabas tayo ngayong araw na to para maglalamove, no. So hanap tayo ng first booking natin dito sa Arayat, Pampanga. Umalis tayo ng bahay eight thirty ng umaga. So ayun, may booking na pumasok. So ayun, uh, tingnan lang natin yung booking na pumasok, no.
A few moments later.
Ayun mga kamotoblog, no, may pumasok na booking. Kung kailan nasa Arayat naman tayo, saka naman lumabas yung booking galing Cabiao, no. So malapit lang naman, fifteen kilometers away dito sa sa Arayat, Pampanga. So kukunin natin yung booking. So yung booking niya, yung first booking natin, Cabiao to San Mateo, Rizal, no, five hundred thirty-nine. So yun, long ride na naman. So kunin natin yung booking mga kamotoblog, puntahan lang natin. Kaya mga kamotoblog, no, may nakuha tayong pang second booking, no. So ito, dalawang vacuum, dadalhin natin ng Caloocan North. So bali, ang shipping fee niya two hundred sixty-nine. San Rafael to Caloocan North, two hundred sixty-nine. So drop off na natin ito mga kamotoblog. And good day mga kamotoblog, no? Bali naka-apat na booking tayo ngayong araw na to. Yung pang third booking natin, ano siya, Santa Maria, Bulacan papuntang San Miguel. San Miguel, Bulacan, no. Bali nagkakahalaga siya ng two hundred sixty-one, pero ang binayad sa atin ni Kuya ay three hundred fifty. Then yung pang fourth booking natin, San Jose del Monte, Bulacan papuntang Cabanatuan City. So ang shipping fee niya five hundred fourteen, pero ang binayad ni Kuya ay eight hundred. Kaya naging eight hundred kasi doon sa ano, waiting time natin, no. Bali kinuha natin yung booking three fifteen ng hapon. Nakalis tayo dun sa shop no aquarium, yung titinda ng mga ano, ornamental fish. Alas sais na, nagka-problema yung ano niya, bangko niya, no? Hindi niya mabuksan yung kanyang bank account. Hindi niya may transfer yung pera sa doon sa pinagbilan niya ng isda. So ayun, inaabot ako ng ilang oras, tatlong oras sa paghihintay.
Ayun, i-drop off na natin sila mga kamotoblog. Then yung kinita natin sa araw na to, yung cash on hand na hawak ko ay one thousand nine hundred seventy. So ile-less na lang natin yung gas consumption, gas consumption, then yung mga pagkain, no? Then yung top up, ile-less natin yun. Then pakita ko sa inyo yung kinita natin sa araw na to sa screen. So yun mga kamotoblog, update ko kayo sa kinita natin.
So ay mga kamotoblog, ito yung kinita natin sa buong maghapon ng ating paglalalamove, no. Pakita ko na sa screen. So bali yung total cash on hand natin dito ay one thousand nine hundred seventy. So ile-less natin yung gas, yung top up, saka yung pagkain. So ito mga kamotoblog, tingnan nyo na lang mga kamotoblog.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great.